Tampok ang iba't ibang produkto mula sa iba't ibang tribo sa bansa sa inilunsad na LIKHA three program ng pamahalaan sa P I C C. Layon nito na maibida ang kulturang Pilipino. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Naabutan namin si Imelda na namimili sa tindahan ng mga kasuotan mula sa Kalinga Province. Ang kanyang napili, isang makulay na palda.
I got this skirt. It's by this uh, community in Kalinga and Sagada. And so um, it's very beautiful, and been, they've been doing this for so many years already.
Ang mag-asawang ito naman na galing Australia, nakita naming nag-iikot-ikot din para mamili. Hanga kasi sila sa mga produktong Pinoy na ang iba ngayon lang nila nakita.
Very interesting. Lots of um, fabric, um, which I really enjoy. I'm trying to stop myself from buying it all. <laughs> I love fabric, um, but uh, pottery, jewelry, um, I saw some fabric made out of pineapple leaves, um, so lots of interesting things here.
Kabilang sila sa mga pumasyal sa LIKHA three program sa Philippine International Convention Center sa Pasay City. Dito ay makikita ang iba't ibang produkto tulad ng mga Filipiniana, damit ng Muslim at iba pang kasuotan ng iba pang ethnic groups o tribo sa bansa. Nariyan din ang mga kagamitang pambahay gaya ng mga mesa at upuan at mga palamuti, maging mga parol mula Pampanga. Ipinakikita rin dito kung paano ginagawa ang mga tela ng ating mga kababayan sa ibang probinsya at ang mga salakot o sombrero na kanilang ginagamit. Kasama na rin ang mga tambol at baul na namana pa nila sa kanilang mga ninuno.
So malaking utang na loob namin dito dahil ito yung naging hanap buhay namin. So kailangan namin i-preserve ito na ipagpatuloy ng aming mga anak.
Pangalawang araw na ng programa na bukas sa publiko hanggang sa June eleven sa Forum two at Forum three sa P I C C. Layunin nitong maging tulay para mas maitaguyod ang Filipino artisans, ang kanilang mga produkto at ang kulturang Pilipino.
Kita naman natin masaya-masaya yung mga uh, artisans natin, lalo na yung mga first-timer, pero ang mas nakakataba ng puso kasi yung mga bisita, mga kliyente, at lalo na yung ating mga national agencies. Siguro na overwhelmed sila na ganito ka diverse ang kultura ng Pilipino, ganito sila ka-creative sa kanilang mga crafts.
Nitong Huwebes, mismong si First Lady Liza Marcos ang nanguna sa paglulunsad ng programa. Nagiging daan din ito para maging venue sa posibleng partnership ng mga designer, arkitekto at iba pang kumpanya sa mga Filipino artisan. Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.